RMN Network.
Sa ibang balita, mga kasama, ang San Juanico Bridge inihahanda nang itaas ang load limit sa 15 tons. Pangulong Bongbong Marcos inaasahang mag-iinspeksyon. Kasama mo mula sa RMN Tacloban si Radyoman Justine Traya.
RMN Live Report.
Posibleng itaas na sa 15 metric tons ang load limit sa San Juanico Bridge sa mga darating na araw mula sa kasalukuyang 3 metric ton restriction. Ang inaabangang pagluwag sa limitasyon ay bahagi ng direktibang ibinigay ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang maibalik ang normal na kapasidad ng tulay bago matapos ang taon. Ayon sa DPWH Region 8, nagsagawa na sila ng structural testing nitong mga nakalipas na araw upang matiyak na ligtas at kaya na muli ng tulay ang pagdaan ng mas mabibigat na sasakyan. Ang hakbang na ito ay magsisilbing basihan sa pinal na desisyon para sa pagtaas ng load limit. Kaugnay nito, inaasahan na bibisita mismo si Pangulong Marcos sa San Juanico Bridge upang personal na inspeksyonin ang kalagayan ng tulay at ang mga pagsasaayos na isinagawa. Matatandaan na ang tulay ay isinailalim sa mahigpit na restriksyon noong buwan ng Mayo matapos makitaan ng pinsala. Ito ay nakakuha ng 500 million pesos na budget mula sa National Calamity Fund para sa pagsagawa ng rehabilitasyon. Ang nakatakdang pagtaas ng load limit ay inaasahang magpapagaan ng daloy ng transportasyon sa negosyo sa pagitan ng Samar at Leyte. Kasama mo sa RMN Tacloban, Radyoman Justine Traya, TatakRMN.
RMN Network News.